Arestado ang apat na miyembro ng robbery hold-up na grupo sa operasyon ng mga otoridad sa lungsod ng Marikina kanina. Kabilang sa mga dinakipang leader ng grupo na isa raw retiradong sundalo, si Emil Sumangil, naka-Alerto twenty-four eksklusibo.
C I D G Anti-Organized Crime Division ang hahawak ng operasyon.
Yung isa dyan, yung uh, tinatawag na alias Niknik, mayroon siyang uh, monetary reward.
Isang robbery hold-up group ang target ng mga pulis. Lalapag ang mga suspect sa area ng Marikina ayon sa impormasyong ibinigay ng police asset. Pasado alas dose ng tanghali, gumalaw na ang C I D G.
Final briefing natin yung kanina.
Unang na-recover ang kulay abong A U V na ito na gamit ng mga suspect. Nakaalarma ang plaka ng sasakyan. Sa loob nito nakuha ang granada at iba pang ebidensya. Sunod na nadakip ang apat na suspect sa pangunguna ng umano'y leader na si Romeo Pascua.
Magkano?
Nakuha sa akin.
Lakasan mo, magkano parte mo nga?
twenty, sir, twenty.
Si Romeo Pascua raw ay isang retired technical sergeant ng Philippine Army. Bukod sa mga granada, bala at iba pang klase ng mga armas, nakuha ng mga pulis sa mga pera mula sa sinasabing hinold up ng grupo mula sa iba't ibang establishmento. Positibo silang kinilala ng kanilang mga biktima mula sa iba't ibang lugar sa Eastern Metro Manila hanggang sa probinsya.
Magkakasama po lahat yan, sir. Puro nga sila, di ba rin? Pinagtutukan niya sila kami.
Kulang kalahating milyong piso raw ang nakuha ng mga suspect mula sa biktimang ito mula sa Bataan.
Bigla na lang po hinarang yung tricycle na sinasakyan ng nanay ko. Uh-huh. Nung ano po, dala pa po tricycle kami noon. Nung ano po, bigla na lang pong pumutok.
Huling tinira raw ng mga suspect ang soft drinks dealer mula sa Marikina nito lamang Sabado na nasa tanggapan na rin ng C I D G.
Sinuntok niya ako dito. Kaya sabi ng ano, ay, bigay mo na, bigay mo na. Bigay mo na. Kaya binigay ko na yung bag ko.
Kulang isang milyong piso raw ang tinangay ng mga suspect mula sa kahan ng kanyang tindahan.
Eto na pera, huwag niyo nang galawin kami. Eto na pera, binigay na lahat ng pera.
Magkano tinangay sa inyo, ma'am?
Marami rin yung tinangay na pera. Tapos pati yung bag ko, ayoko ibigay. Sinuntok niya nga po ako dito.
Ayon sa pulis, may arrest warrants laban sa mga suspect at sinasabing matagal nang kabilang sa C I D G Order of Battle.
Masasabi natin na matindi ng grupo ito dahil uh, um, engage sila ng mga robbery at saka gun for hire sa Region four A, sa N C R at saka Region three.
Emil Sumangil, Alerto, twenty-four.